Unya ni mga madiwada pa din, nandito naman nga tayo sa ilog, hindi para mag-ambag ng libag, kundi para tumae. Charis, nandito nga pala ako para subukan ko naman magluto nitong tilmok na sardinas. Yes, you heard that right, not left. Sardinas nga pa mga madiwada pa di ang palaman natin dito sa tilmok. At ito na nga mga madiwada pa di ang ating gagamitin na ingredients. Meron tayo ditong luya, onion, tanglad. Main character of the show is the Youngstown salt, dahon ng gabi, at ang nyog. And now let's start na. First of all, you have to open the one can of sardines and put it in on to. Oh, indada, basta ilagay niyan sa hindi pinigaan na nyog. Yes, wag nating pigain kung wala na talaga sa ating pagtingin. Aray mo, <laughs> malinaw na alam. Inilagay ko na nga dyan yung luya. Pag di ka talagang pirak, ikaw marunuya. Sunod naman na sibuyas, sa kaduratan ito ang lunas. Charis. Next ang bawang. Akala ko ba mahal mo? Bakit mo sinayang? Hinalo ko na nga ito to blend forty-five all the ingredients. Alam ko sasabihin mo bakit kahoy ang ginagamit kong panghalo. Huli na na lang. At syempre, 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 lalagyan ko na ito ng asin na pampalasa. Naiwan kasi sa bahay yung kutsara at tinidor, ayaw nilang sumama. Huli na na lang mailkyo sa duwa. And now let's proceed sa ating pag-assemble. Syempre, of course, we need the dahon ng gabi. Laging tandaan natin mga madiwada pa din sa buhay, kahit tayo ay tios, wag mong isiping kumate. Taikaman sa nakanang pierde. At yan na nga, nilagay ko na ang namix nating ingredients sa dahon ng gabi Concepcion. Make sure na wala itong butas, baka kasi maghiwalay lang ito gaya ng relasyon niyong marupok. At nakita mo naman siguro kung paano ko siya binalot, ganyan nga po ang ginawa ko. Dalawang dahon na para siguradong hindi siya mabubutas. At tatalian natin siya ng dahon ng tanglad. Dagdag flavor pa kasi yun mga madiwada pa di. At talian ito na mabuti, baka kasi sa iba na siyang ngumingiti. Pero maski ano pa ang bugkos mo ka na kung mabino ah, mabino ah talaga. Hindi yan, charis. At ganyan ko nga lang po siya tinalian. Medyo soft na higot. Dalawa nga lang pala dyan na nagawa ko mga madiwada pa di. Syempre same procedure din sila kung paano mo siya binalot. At first time ko nga lang pala gumawa nito mga madiwada pa di, kaya bahala na kung ano ang kalalabasan nito. Ang authentic or legit nga pala na pinapalaman sa tilmok ay alimango. At dahil new bagong version ko nga pala ito mga madiwada pa di, kaya sardinas ang ipapalaman ko. And now let's proceed sa ating cooking time. Nilagay ko nga pala dyan sa ating mini pan ang pangalawang pigang nyog with the ugat ng tanlad. Sinunod ko naman dyan ilagay yung ating inassemble na tilmok. Mabuti na lang talaga at nagkasya siya sa ating mini pan. At hayaan na itong kumulo at maluto ng isang taon. Charis! Siyempre kailangan itong bantayan. At dahil sobrang hangin sa parte ng ilog, nilipat ko siya dito sa pagitan ng mga bato. Para wala masyadong hangin. Aw, tamaparuson ka man kaya o pade, nakaantos sigde. At fast forward na tayo mga madiwada padi. Gaya nga ng sinabi ko, kailangan itong bantayan baka kasi matuyo. Dahil nga natuyo na siya, nilagyan ko naman ito ng unang pigang nyog. O baka magtaka ka kung bakit may dahon na dyan ng gabi. Kasi kanina nung natuyo na siya, nasunog na yung ibang part. Kaya para maiwasan ang pagkasunog ng ating tilmok, nilagyan ko ito ng dahon ng gabi. At dahil nga may tira pa tayong nyog, sayang naman kung itatapon natin ito. Sabi raw sa mga paniniwala noon na pampaganda raw ito ng buhok ang gata ng nyog. Correct me if I'm sala. Aw nata daw na alang ang buhok ta. Dahil man nga ni iniupig ko painitan ade. Bulinaw na alang o buhok na alang. Pero wala namang wawala sa akin kung susubukan ko ito, di ba? Dahil naniniwala nga ako sa kasabihan, habang may buhay, try lang ng try. Walang mangyayari sa buhay natin kung lagi tayong nabubuhay sa salitang what if.
Baka hindi. Hindi ko kaya. Nahihiya ako. Wala ako niyan. Ay, sus naman, twenty twenty-five na oh. Go out to your comfort room. Yes, kahit parang imposible, basta magtiwala ka lang sa sarili mo at syempre kay God. Kayang-kaya mo nang God iyan. Huni nga ni ako, hiling nga baya. Dawa araw gaw kainiyo na perping tios. Iniisip ko na lang na parte ito ng pagsubok sa atin. Depende na lang yun sa sarili mo kung paano mo i-handle ang mga problems. Always think positive and focus on your goal. Speaking of goal, aw hain daw sa bagol kaini yung pinakudkod ko kasubago. Aw sain ka ito, pwede ba ito panggatong? My goodness! At natapos na nga tayo sa ating pag-hair treatment. Sakto naman na naluto na ang ating tilmok. At ito na nga mga madi buda padi ang ating finished product ng ating tilmok na sardinas. Kumuha na nga pala ako dyan para matikman ko na ito. At kitang-kita mo naman siguro na lutong-luto na siya. Tadiritan pa nga ibagao na magkaturutong, buti na lang naagapan siya. Bulinaw na alang. I'm so proud of myself dahil first time ko lang itong gawin pero na-perfect ko siya. Baka joke. Pwede na talaga kitang mag-agong, my goodness. And now the highlights of the show, the tikiman portion. Pero hindi ko lang sure kung makati ba itong dahon ng gabi because nakuha ko lang ito sa gilid-gilid. So liyas bagang natong. O pag liyas ba naman makati yan. Magatol baga taday manapirmi sa lasngag. Bulis ni. At hinati ko na nga itong tilmok para makita ko na kung luto na ba yung nasa loob. Baka kasi luto na yung nasa labas pero yung nasa loob, hilaw pa. Based nga sa aking nakikita ay luto na siya. Sa lasa na lang tayo magkakaalaman. Dapat pala talaga pa nagluto ka nito, maraming nyug. At sa mahinang apoy lang siya kasi papakuluan mo siya ng mahigit isang taon. <laughs> Charis. First bite nga mga madi buda padi, talagang masarap. Talagang lasang-lasa mo ang sardinas. And syempre, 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 manatok asin maliputok ang pagkamuot ko sa imo. Charis. By the way mga madi buda padi, kung pag-uusapan naman natin yung dahon ng natong, hindi siya makate. Hindi kagaya ng ex mong magatolon. Charis. Bulinaw na alang.